Hi guys, good morning. Gusto ko lang pong i-share tong video na to guys dito sa channel po na ito. Sa lahat po ng subscriber po dito sa channel ko po na ito, sa lahat po ng nanonood ng video ko about sa mga tutorials, ganyan. Guys, Na-demonetize po kasi itong channel na to. So, hindi po ako makakapag-upload po ngayon dito sa channel na ito. At gumawa po ako guys ng ibang channel. At kung pwede po sana guys is doon po kayo mag-subscribe po ngayon. Ilalagay ko po guys dyan po sa my description box yung link po ng aking bagong channel. At ito po yung profile po nung channel po na yun. Sana guys, suportahan nyo pa rin po ako doon sa channel po na yun. At doon po guys is mag-upload pa rin po ako ng mga tutorial video, o kaya mga application video reviews, and sa Poppo Live po. At doon ko po itutuloy yung aking tutorial kung paano po mag-create ng bagong account sa Poppo Live kapag hindi po tayo pinayagang mag-quit ng ating pong agent sa ating agency. So, sana po guys, suportahan pa rin po ninyo ako doon sa aking bagong channel. At dito po guys is demonetized na po kasi kaya hindi ko na po siya ma-uploadan ng new video. Doon na po ako mag-upload sa aking pong new channel. So, subscribe po kayo guys doon at lalagay ko po yung link dyan po sa my description box.